Ang nilalaman ng ating video.
Hello?
Hello, I'm sorry to bother you, but there is a creepy guy who's been following me for the last ten minutes.
Yeah?
Can I stay at your place until he's gone?
How the hell did it move?
I give it.
What the f? Wait. Oh! Oh.
You can't really see it.
You can see it. I just saw it in there. Oh,
Bro, who is that? Bro, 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 bro.
Hurry! Hurry!
Mula sa nakakakilabot na pagsunod ng isang stalker sa isang babae, ang nakakatakot na nilalang na nakita sa katapat na building, paglipad ng isang aswang sa itaas ng kabundukan hanggang sa mga libu-libong balang na lumilipad, naririto ang walong video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang viral na video na ito mula sa TikTok, na kung saan, matapos sundan at habulin ang babaeng ito ng isang estranghero, ay agad itong lumapit sa isang bahay at kumatok sa pintuan upang humingi ng tulong hinggil sa pagsunod ng isang nakakatakot na stalker sa kanya. Panoorin ninyo ang nakakakilabot na pangyayari.
Hello?
Hello, I'm sorry to bother you, but there is a creepy guy who's been following me for the last ten minutes.
Yeah?
Can I stay at your place until he's gone? Thank you.
Yeah, come in. Are you okay?
I just hope he didn't see me coming here.
Don't move. How do you say? Yeah?
Hello.
What is it?
I was out for a walk with my wife and I, we had a little argument and uh, I lost sight of her.
Yeah? Yeah, and?
Have you seen a young woman by any chance?
No, I'm sorry.
twenty-five years.
Mm-mm, no.
Blue eyes.
No. No, sorry, bye.
Are you sure?
Yeah, yeah, I'm sure. Bye. Hey. It's okay, he's gone.
Can you check if he's gone?
Yeah, it's fine, it's fine.
Are you sure?
Yeah, yeah, I'm sure.
Ang video namang ito na unang nag-viral sa Facebook, na kung saan, ang residente na ito mula sa isang apartment building, ay bigla na lamang nakakita ng isang kakaiba at nakakatakot na nilalang mula lamang sa tapat ng kanilang building. Panoorin ninyo kung ano ang nakakatakot na nakuhanan ng kanilang camera.
Makikita sa video ang isang nilalang na naglalakad sa koridor ng lumang building na ito na may payat at napakahabang braso at kamay. Pagmasdan ninyong mabuti. Kayo, ano sa palagay ninyo kung anong nilalang ang nakuhanan ng kanilang camera? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Isang hating gabi naman, ang grupo ng kabataang ito ay susubukan gumamit ng Ouija board sa isang sementeryo upang masubukan kung may makikipag-ugnayang kaluluwa o espiritu sa kanila.
If there is a spirit near us, what is your name? You're not moving that, King.
On Grandma. You can tell I'm not.
What was that?
J.
Don't tell me this is about to spell Joe.
Guys.
What? Joe, is this you?
You heard that? Oh my god. I don't know what to pay attention of. You're not moving that.
Yeah, I know. On Grandma, I'm not.
No, this is not even funny on Grandma.
Oh, I'm moving it back. Move it back.
I moved it back. No, this ain't even funny.
To G.
We
Move it back to G.
look, look whose grave. Hold on, let me take my fingers off this real quick. Look whose grave we are on right now.
Joseph.
You can't see it good.
Can you see it?
No, you can't.
It says Joseph.
J O S E P H.
You can't really see it.
You can see it. I just saw it in there.
What the hell?
You're lying. Grandma.
Bro, pack up the board.
Bro, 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 bro,
Pack up the board.
No, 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 no.
bro, bro.
Bro, who is that? He looked like a homeless man.
Bro.
Are you okay?
Bro, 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 bro,
Hurry! Hurry!
bro.
Hurry up!
Bro, bro.
I locked the door. I locked the door.
Bro, bro, bro.
There?
We're leaving the board here. We're leaving the board here.
Bro, bro.
We're leaving the board here.
I don't know where to go. I don't know how far I am from anything. Is he by us? Look for him.
Go, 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 go. I don't care.
Look.
I don't care. Guys.
I don't know where I am, Ruby.
Guys.
I don't know where I'm supposed to go.
Dito ay inisip nila na maaaring isang homeless man na nagalit ang kanilang nakitang nilalang sa libingang ito. Nang kanila namang balikan muli ang sementeryong ito upang kuhanin ang naiwan nilang Ouija board, ay wala naman na silang nakita na kahit sino dito.
Where is he? No.
No! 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 No!
Matapos nilang bumalik sa nasabing sementeryo, ay muli nilang nakita ang nasabing nilalang na hindi nila ma-identified kung ito ba ay isang homeless na tao lamang o isang multo. Maya-maya pa ay maririnig naman ang biglang pagkatok nito sa likuran ng kanilang sasakyan, dahilan upang matakot muli ang mga kabataang ito. Dito ay nagpasya na silang lisanin ang nasabing sementeryo dala ng kanilang takot. Ang lalaki namang ito matapos makarinig ng ingay na nagmumula sa isang tunnel na malapit at katabi lamang ng kanilang tirahan, ay hindi ito nagdalawang isip na puntahan at pasukin ito upang malaman kung anong ingay ang pinagmumula ng nakakakilabot na ingay na iyon.
I'm coming up on the tunnel right now. I'm hearing the noises inside the tunnel, and hello? Hello? Hello?
Hello? Hello? I don't want to hurt you. I don't want to hurt you. I don't mean I don't want to hurt you. I don't want to hurt you. I just... I...
Makikita sa video na matapos niyang pasukin ang madilim na tunnel na ito, dito ay nakarinig siya ng mas nakakatakot na ingay na nagmumula sa isang kakaibang nilalang na may nakakatakot na itsura na may nagliliyab o umiilaw na mata. Matapos itong mag-viral ay agad itong inulan ng samot-saring komento. May kumukwestiyon sa nasabing lalaki kung bakit siya lamang ang pumasok gayong nakakarinig na siya ng nakakakilabot na ingay mula sa tunnel na ito. May naniniwala rin na kakaibang creature o maaari ring isang aswang ang nakita ng lalaking ito. Ang mga YouTuber namang ito na may YouTube channel na The Fam, kasama ang YouTuber na si Omergash at si Jasco, ay papasukin at iimbestigahan naman ang isang kinatatakutang haunted house. Sa kanilang pagpasok sa nasabing lugar ay agad silang nakakita ng nakakatakot na ingay at tunog sa loob ng bahay na ito.
Dude, I'm getting so nervous. Just the fact that being closer to the door.
Whoa, Ooh.
Bro. Wait, hold on. Go back. I gotta see this.
After you.
Dude, this spirit's already messing with us, bro.
Habang nagpunta naman sila sa itaas, dito naman ay makikita nila ang paggalaw ng isang painting na nakasabit sa dingding ng hallway na ito.
Honestly, like, I really can't even back here. I mean, I don't know. Did that just move? Were you...
Dito ay kanilang tiningnan ang likod ng painting upang tingnan kung bakit ito gumagalaw ng mag-isa. Nang wala naman silang nakita dito, ay pumunta naman sila sa sumunod na kwarto.
Yo, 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 dude! What? Dude.
Makikita sa video ang paggalaw at pag-swing ng salamin sa kwartong ito. Nang nagpahinga at humiga naman sandali si Jason sa kama, ay ito ang sumunod na nangyari.
Whoa, did you just freaking see that? Like, I literally heard that and then immediately an orb came toward me. Oh, sh! That was loud.
Makikita sa video na animoy may dumaan o gumalaw sa reflection ng salamin.
Whoa, did you just freaking see that?
Dito ay hindi nila maipaliwanag kung ano ba ang kanilang nakita na gumalaw sa salamin sa kwartong ito. Mga ilang sandali pa ay nakarinig naman sila ng mga footstep mula sa hagdanan ng bahay na ito.
How the hell did it move?
Like even.
What the? Wait. Oh! Oh, yeah.
Hey, no, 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 no. James! James!
Kahit pa man nakakatakot na ang kanilang nararanasan sa loob ng bahay na ito, ay nagpatuloy pa rin sila sa pag-e-explore, subalit maya-maya pa ay ito naman ang susunod na mangyayari.
What was that? What the hell was that?
Bro, look, look at the chairs. Look at the chairs.
What, what? Dude, there's freaking crazy orbs. No way, bro.
Dahil sa nakakakilabot na mga pangyayari, ang grupo ay nagpasya na lang tapusin ang kanilang pag-iimbestiga at nilisan na ang nasabing lugar. Ang video namang ito na nag-viral sa TikTok na may milyong views na sa kasalukuyan, na kung saan ang lalaki namang ito habang nag-e-explore sa isang kabundukan, ay bigla na lamang nakakita ng isang babae na nakakulay pula na may mahabang buhok. Noong una ay nakita niya itong nakatungtong sa lupa, subalit maya-maya pa ay bigla na lamang itong lumipad mula sa hangin. Makikita sa video ang paglutang at paglipad nito mula sa hangin. Hinihinala ng mga viewers mula sa Indonesia na isa itong kuntilanak na aswang. Ang kuntilanak ay isang uri ng aswang na mapaghiganti sa Indonesia na sinasabing namatay habang ito ay nagbubuntis. Ang video namang ito na nagtrending sa internet, na kung saan, ay makikita ang isang babae na may kakaibang kinikilos. Matapos itong mag-viral ay agad itong inulan ng samot-saring komento. May nahihiwagaan mga viewers kung ano ang dahilan kung bakit nagkakaganito ang kinikilos ng babaeng ito. Makikita rin sa mga picture nito ang pag-iibang anyo ng babaeng ito habang kumikilos ng kakaiba. Ayon sa uploader, noong una ay nagva-video sila at inakala nila na nagpre-prank lamang ito sa ikinikilos niya kaya makikitang nagtatawanan ang mga kaibigan nito.
Makikita sa video na nagbagong kulay din ang mga mata nito na nagiging kulay itim ang buo nitong mga mata. May mga nagsasabi na baka inaatake ito ng seizure, may nagsasabi din na baka na demonic possession ang babaeng ito. Huli na ang lahat nang malaman ng mga kasamahan niya na hindi siya nagpre-prank. Sa bansang Russia naman, habang binabagtas ng motoristang ito ang kahabaan ng isang highway, ay bigla na lamang itong may namataan na animoy dust storm noong medyo malayo pa sila, subalit laking gulat nito nang papalapit na sila sa nasabing lugar. Panoorin ninyong mabuti kung ano ang kanilang makikita. Makikita sa video ang libo-libong mga balang ang sumagupa at sumalubong sa motoristang ito habang binabagtas ang kahabaan ng highway na ito. May nagsasabi na ang nasabing paglipad ng mga balang na ito sa lugar na ito ay isang sumpa. Ang mga balang ding ito ay nag-iwan ng matinding pinsala sa mga pananim at halaman sa lugar na ito dahil lahat halos ng madapuan nito ay kanilang kinakain. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.